tanding daw. Minta niya butang ding. Dali, Bibi! Bibi, diwan natin yung dali, Dali! Ang yung Dali, baka madapa ang PWD. Masan! Masan! Ayun? Uh oo. -oh. Ay, hindi na nakita! Sa layo? Hmm. Ah! Saan? Naman? Ano yan? Ito siya? Oh. Ito, oo. Ito ang nakita ko? Hindi oh, oh. Ah, sa dulo? Hindi uh -huh. ah, sa bar ko tapos. Hindi e, eh. Ah, Ay, utong-utong may tumatag sa reyon. Ah, nabutang din nandun. Nampar sa dulo. Akala ko nandito lang sa lapis. Okay.

Marayo. Ayun oh, ayun oh, yung itim na 'yon oh. Oo. Siya na Layo na 'yon. oh, 'yun na itim na 'yon oh. Ano Andito mo tanting mo. Ayun! <laughs> Lalaking butanding. Ay ha ha ha